Welcome back mga Ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Panalo na naman po ang ating iniidolong si Alden Richards sa 2023 Tag Male Celebrity of the Year. Di po ba? Well, siyempre, kasunod na rito si Menggay. Issue na naman yan, Mr. Destiny. Alam mo kaya ka lagi nababash? Kasi, kumbaga, pagkapanalo ni Alden Richards, eh, kumbaga, kinukuha mo para kay Menggay. Di, sinasabi ko lang naman po. Alam naman po natin at hindi naman po lingid sa inyong kaalaman na may mga bagay-bagay nga po na, di po ba? Kaya nga po kampante lang ako eh. <clears throat> Lalo na po sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, kasi alam po natin na tayo yung panalo, tayo po yung wagi, di po ba? Tapos sasabihin nila na keso ganito, keso ganun, okay lang naman po yun. Tapos ito po yung pinagkakalat nilang post na magkasama daw po si Menggay at si Congressman Arjo. Ito yung pinapaliwanag ko. Bakit kailangan po nila mag-edit? Bakit kailangan nila itong gawin para lang mapatunayan kuno na may mali? Para lang may masabi na ganito ganyan, ginagawa po nila to. Dito pa lang mapapaisip na po kayo eh. Di po ba? Bakit kaya po gumagawa ng ganito mga Armin at main fanatics sa tingin nyo? Bakit kailangan nilang gawin to? Di po ba? Sinasabi ko lang po yung totoo. Sinasabi ko lang po yung kumbaga mga komento. Kasi alam naman po natin at hindi naman lingid sa inyong kaalaman na ginagawa lang po nila to dahil galit sila sa AlDub. Ginagawa lang po nila to dahil gusto nilang pabagsakin ang AlDub, o ginagawa lang po nila to para po sa mga followers po nila. Pansinin niyo po yung kamay ni Congressman Arjo. Ang laki, di po ba? Ang layo niya, tapos hindi, para lang klaro. Tapos tignan mo yung mukha ni Menggay, yung pisngi. Tapos sasabihin nila hindi daw edited yan. Ako, hindi edited yan. Di po ba? Pero okay lang po. Hindi naman po ako namimilit eh. Kumbaga bahala na po kayo magkomento. At ito po yung palabas sa Netflix kamakailan lang. <clears throat> Hindi naman lingid sa inyong kaalaman na pinagpiestahan to. Di po ba? Pero dito po sa pagsayaw po ni Carlo Aquino, alam nyo po ba na may issue rito? Alam nyo po ba na kumbaga si Alden Richards ang ano ba yan, Mr. Destiny? Ang kasayaw ni Maine Faulkerson? Oops, issue na naman yan, Mr. Destiny. Nako, tapos na yung pelikula pero ginagawan pa ng issue.
Porket trending siya sa Netflix, ganito na ginagawa mo. Halatang halatang sobrang bitter mo. Sasabihin mong si Alden Richards ang kasayaw ni Maine Mendoza, eh kitang-kita naman na si Carlo Aquino. Para lang klaro, para lang po sa dumadaan at bumibisita sa channel natin. Alam ko, alam po niya, maraming magre-react, maraming magkokomento at papabor po sa akin. Alam ko po yan. Lalo na po yung mga mamis. Kaya lang yung mga baguhan, lahat po na sasabihin nila masakit at maanghang. Sasabihin nila, paasa lang daw po ako. Lahat ng mga ina-update ko, puro paasa lang daw. Lahat ng mga ginagawa ko, puro paasa lang daw. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, relax lang. Maging matatag lang po kayo. Maging kampante. Di po ba? Lalo na po sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Di po ba? Remind ko lang po at ulitin ko ah. Lahat po na magkokomento sa akin dito, pabor po sa akin, alam po nila yung senaryo. Alam po nila yung kwento. Alam po nila na totoo po yung sinasabi ko na may kadouble nga po si Carlo Aquino. At yan nga po si Alden Richards. Dahil hindi niya po kaya buhatin si Maine Mendoza, nag-alanganin siya. Hindi po katulad ni Alden Richards na talagang gamay na gamay niya. Tignan niyo po mga kaaldab, yung itsura po. Di po ba? Yung tayo, yung tigti, yung tinintig, yung tindig po. Di po ba? Kung titignan nyo ha, para lang klaro. Kasi kinakat naman po, ayun no, sapul na sapul talaga, hawig na hawig ni Alden, no. Pansin nyo. Di po ba? Medyo madilim lang, di po ba? Siyempre, hindi naman pwede ianinag yan. Pero yung tayo po talagang Alden Richards, no? Siyempre, maraming magre-react sa akin nito, maraming papabor. Maraming magsasabi na totoo yan. Kaya lang, babasagin po nila yan. Kasi nga po kapapalabas lang. Di po ba? Kapapanood lang sa Netflix. Kaya nga po yung iba nagre-react na eh. Alam po natin mga kaaldab, nababatikusin lang po talaga tayo. Alam natin na babahain lang po tayo ng mga katanungan. Pero okay lang po yan. Normal lang po para sa akin yan. Di po ba? Dito na lang sila maniwala sa mga edited na pinaggagawa po ng Armain at Main Fanatics. Tapos sasabihin nila, hindi totoo yan. Hindi edited yan. Totoo yan, Mr. Destiny. Talagang magkakasama sila. Sabi ko nga po sa inyo, pansinin nyo, balikan ko lang yung kamay ni Congressman. Hindi mo alam, napaka ano, no?
Kumbaga galing sa balikat, pa saan galing yung kamay na yun? Tapos yung mukha ni Menggay parang yung pisngi po niya, no? Ang maga eh. Pero gaya sinabi ko mga Ka-AlDub, kahit naman po anong gawin natin, kahit ano man po yung sabihin ko rito, bitter lang po talaga ako. Sasabihin lang nila na, nako, yan na naman si Mr. Destiny. Hindi lang niya matanggap na may mga ganitong nangyayari. Hindi lang nila matanggap na, kumbaga, namamayagpag si Menggay at si Congressman Aljo. Wala naman pong pilitan. Pero mas maganda nga po, mas binibigyan ko pa nga po sila ng idea na video na lang yung i-post. Alam niyo kung bakit? Kasi wala na pong maniniwala sa mga post nila eh. Wala na pong maniniwala sa mga picture na ipapakalat nila. Hindi po ba? Pero kung video siguro at medyo marami, sabihin na natin na ibang-ibang anggulo, yun talagang pagtatrabahuhan, gagawa ng, kumbaga yung tipong hindi basta-basta inedit lang. Di po ba? Yung maraming kuha ng anggulo ng camera. Yun nga lang matagal. Pero kahit papaano siguro may effort yun. Di po ba? Talagang kukonsider mo na tinrabaho po talaga nila. Pero hindi eh. Di po ba? Real talk mga Ka-AlDub, hindi po talaga sila paniniwalaan sa mga ganyan lang. Ako na nagsasabi at binibigyan ko na po sila ng idea. Di po ba? Para hindi na po nila gawin yon. Hindi na nila, kumbaga, masabi na ganon. Di po. Sinasabi ko lang po ito para lang klaro. Para lang po sa mga dumadaan at bumibisita sa channel natin. Remind ko lang po sa inyo ha, sa mga mommies, sa mga tita, sa mga senyor. Ito pong award na Tag Male Celebrity, meron din po ito kay Menggay. Kasi kung titignan nyo si Menggay, sikat na sikat din ito sa Twitter eh. Laging hawak niya rin po yung Twitter. Hindi ko lang alam mga Ka-AlDub kung bakit hindi pa siya napopost na Maine Mendoza 2023 Female Celebrity of the Year. Di po ba? Wala. Pero antayin din po natin. Gaya ng sinabi ko, hindi naman po pwedeng magsabay-sabay yan. Malay nyo, bukas sa makalawa. Di po ba? Sinasabi ko lang po ito para lang po sa mga taong dumadaan at bumibisita sa channel natin. Napakarami po kasing update ngayon ang pinag-uusapan at pinagpipiestahan. Kaya relax lang po kayo. Maging kampante lang. Hayaan nyo po sila mag-e-edit. Di po ba? Sa mga hindi naniniwala, sa mga nagsasabing tama ako, mali sila, natutuwa naman po ako. Kasi kahit papano nakakakuha ko ng simpatya. Nakukuha ko yung respeto ng mga dumadaan sa channel ko na kahit alam natin na siyempre hindi ako papaniwalaan dahil alam naman nila na matagal nang may relasyon. Matagal nang, kumbaga, O ilang buwan na rin ang nakalipas sa kasal serye nila Congressman Arjo at ni Menggay. Kaya syempre lahat ng atensyon nakatutok po sa kanila. Pag sinabi po kung fake news, paniniwalaan po nila kesa po ako. Pero gaya ng sinabi ko, kampante lang po tayo at relax lang. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga Ka-AlDub. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo. Kaya consider na po kitang bagong subscriber at huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.